<laughs> Malakas, malakas magtakbo na tong pambot ko man. Ang lakas naman ng pambot ko. <laughs> Muna tayo.
Saan mo basahon?
Ano? Ah. Reduce speed.
Reduce speed.
Reduce speed. Eh, reduce speed man yan.
Brad, cellphone, 2,000.
2,000.
Oh.
1,000.
Oh, sige. Oh. Teka muna. <laughs> Parang lugi man ako. Ako mo yung nagbigay ng 1,000.
<laughs> Ah, nandito ka pala, Elias, ha? Uy. <laughs> Nandito pa. Meron pang isang Elias ito. Oh.
Buwang ka man!
Tao pala. <laughs> Huh. May tubig. <laughs> Tubig. <laughs> Nakahunap. Iba mang baho. Iba mang amoy. Uy, buwang! Nandyan naman.
Brad, may magic ako, Brad.
Oh.
Oh, 1,000.
Oh, meron. 1,000.
Magicin ko to, mawala to.
O, paano man?
Wala na.
Nasa mang 1,000 ko?
Nandito na, nilipat na.
Ayan.
Di ba?
Oh, bakit nandyan?
Magic!
Ako din, may magic ako.
Ano man?
Itong 1,000, mawala to sa kamay ko. Ganyan. Ipan mo. Oh, wala na.
Saan man?
Nasa bulsa mo. Kunin mo. Oh, ayan, di ba? Nasa bulsa mo. Oh.
Ito din kami. Nainggit man kami. Paano ba yan? Ganyan?
Magic no? Eh.
Teka lang, teka lang. Ba't ano na to?
Oh.
Di ba click yung motor mo? Ba't Rossi?
Oh. Rossi na ngayon kasi na-embargo na yung ano, clay ko. Kasi ano man, Nalugi man sa ano, nalugi man sa scatter, kaya tigilan mo na yung scatter na yan.
Ba't na embargo? Ayun lang.
Oh. Ayun, nawala ka ng pamasahe. Ito na naman. Ayun, <laughs> ang daming puso. <laughs> Ba? <laughs> May inihaw pang isda at saka baboy.
Di ako be, hindi man yan ganyan pagsuntok oy.
Ano man?
Di ganyan, dito ka, dito ka. Ganito tama pagsuntok niya, no?
Agay! <laughs> Yan! Marami!
Ay, buwag ka man! Paano lagi
Palaka! Palaka man yan! Oo, palaka!
Ay, ginising Buwag ka man.
oh. Ang dami-dami nga eh! Tita, tulungan mo ko, palawin na.
Ano, paano lagi palakayan, buwag ka man?
Palaka yan, oh. Umakyat yung isa, oh. Ayan.
Ay, buwag ka man.
Tumalon pa, oh. Ganda ng drone ko.
Oh! Ay, bukas pa!